Kabanata thirteen. Parang biglang napawi ang lahat ng stress ko dahil sobrang ganda ng paligid. Nandito pa din kami ni Leandro sa lupain ng mga rosas at naglakad-lakad kami. Pinagmasdan ko si Leandro nang hindi siya nakatingin sa akin. Bigla tuloy akong napaisip na ang swerte naman ni Carmelita. May lalaking sobrang mahal na mahal siya. Pero bakit kaya mas pinili pa din niya si Juanito? Napansin kong biglang umaliwalas yung mukha ni Leandro. Mas pogi pala siya kapag nakangiti. Nangingibabaw talaga sa pamilyang Flores ang dugong Espanyol nila. Nagulat ako nang bigla niyang hawakan ang kamay ko. Oh, shucks! Nahalata naman ni Leandro na nagulat ako kaya binitawan din niya ang kamay ko. Patawad, hindi ko sinasadya, tugon niya. Gosh, akala niya siguro porket pinatawad ko na siya, kami na ulit? Di pwede. Hindi ibig sabihin pinatawad ko siya in behalf of Carmelita, eh pati ako masasali sa love story nila. Oh my gosh! Carmela, bakit di mo ba naisip na mas lalong aasa si Leandro? Oh noes! Hmm. At wala rin akong magagawa. Pansamantalang Carmelita ako ngayon. Tama. Kung magtatagumpay ako sa mission ko, hindi ko na sila poproblemahin pa kasi makakabalik na ako sa panahon ko. Tama, tama, tama. Think positive, Carmela. You can do this. O, diba? Nagkaroon pa ng happy ending si Juanito at Helena. At may bonus pa. May happy ending din si Carmelita at Leandro. Everybody happy. Ayos lang, pero Leandro, ayoko na sana ng gulo. Magagalit sina ama at ina kapag nalaman nilang nagkikipagkita ako sa ibang lalaki kaya hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi inunahan na niya ako. Malapit ang pamilya namin sa pamilya niyo. Matagal na tayong magkaibigan, iyon ang pagkakaalam nila. Hihingin ko na sana ang kamay mo sa iyong ama at ina, ngunit nagalit ka sa akin nang malaman mo na aalis ako. Tugon niya. Grabe! Kung di lang siguro nag-inarte si Carmelita, edi sila pa din ngayon ni Leandro at hindi na masasali pa sa eksena si Juanito at hindi sila mamamatay at higit sa lahat, hindi rin ako nadamay at napunta pa sa panahong to. Hays, go away stress! Ngunit huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat upang magkabalikan tayo, habol pa niya. Gosh, ang awkward. Di ko alam kung paano ako magre-react sa sinabi niya kaya ngumiti na lang ako. Yung ngiting halatang pilit lang. Bakit ba direct to the point magtapat ng pag-ibig ang mga tao sa panahong to? Sa bagay, mas better naman yun kaysa naman paligoy-ligoy pa pero ang awkward kasi talaga. Ah, nagulat ako nang biglang pinitas ni Leandro yung white rose sa tabi niya. Tinanggalan niya muna ng tinik iyon at binigay sa akin.
Maraming salamat. Yun na lang yung sinabi ko. Ngumiti naman siya at nagpatuloy ulit kami sa paglalakad. Kung hindi ka nagalit sa akin bago ako umalis, balak kong padalhan ka ng puting rosas araw-araw, sabi pa niya. Sus, imposible namang makapagpadala ng flowers araw-araw. Teka, shucks! So ibig sabihin mahilig sa white roses si Carmelita. Mukhang alam ko na kung paano ko malalaman ang mga hilig at buhay ni Carmelita. Mm-hmm. Ah, uh, Leandro, kilalang kilala mo ba talaga ako? Tanong ko sa kanya. Mas napangiti tuloy siya. At please, nagsalita na ako. Kanina pa kasi siya nagdadaldal eh. Oo naman mahal, ah, Carmelita. Sabi nga nila kapag mahal mo ang isang tao, alam na alam mo ang mga bagay tungkol sa kanya. Pagmamalaki niya pa. Aba, pa-quote-quote pa. Sige nga, anong paborito kong ulam? Pinakbet, sagot niya. Shucks, seryoso? Di nga ako nakain ng gulay eh. Vegetarian ata si Carmelita. Gosh! Anong paborito kong lugar? Dito, sa lupain ng mga rosas, sagot niya. Sa bagay, maganda naman dito pero para sa akin, mas maganda yung view sa lawa ng luha at sa burol ng puno ng mangga. Anong hilig kong gawin? Mahilig kang magbasa ng mga libro at magtahi, sagot niya. Okay, so final na talaga. Pagbabasa at pagtatahi ang hobby ni Carmelita. O M G! Ah, anong paborito kong sayaw? Napaisip naman siya sa tanong kong yun. Karinyosa at tinikling, sagot niya. Nanlaki ang mga mata ko. What? Oo nga pala, di pa pala usong mga hip-hop sa panahong to. Hilig pa man din namin ni Jenny sumayaw ng hip-hop every weekend. Heist. Anong paborito kong laro? Oh, huwag mo akong isahan. Hindi ka kaya mahilig maglaro. Palagi ka lang nasa bahay, sagot niya. At dahil doon, natawa na lang kaming dalawa. Akala niya pinagtritripan ko siya pero ang totoo, malay ko ba kung taong bahay talaga lagi si Carmelita. Hmm, saan ako takot? Takot kang mawala ako, sagot niya sabay tawa. What? Uso na din ba ang pick-up line ngayon? Biro lang. Mm, takot ka sa mga hayop at sa mga insekto, sagot niya, tumpak. Buti naman kahit papano may mga bagay din pala na pareho kami ni Carmelita. Well, Magsasalita pa sana ako kaso nagulat ako nang bigla akong matanaw si Angelito sa di kalayuan. Naglalakad siya papunta sa amin at may nakasunod sa kanyang dalawang gwardiya personal. Huli na para magtago dahil nakita na niya ako. Kami pala. O M G. Pero teka, alam naman na niya yung totoo eh. Nginitian at kumaway ako sa kanya pero hindi siya ngumiti. Hala, akala ko mabati na kami. Aasarin ko pa man din siya kay Teresita. Magandang hapon, Ginoong Angelito. Sabay naming bati ni Leandro sa kanya. Tumango lang si Angelito. Ginagalang talaga ang pamilyang Alfonso sa bayang ito dahil ang mga ninuno nila ang nagtatag at nagpaunlad ng bayang ito. Binibining Carmelita, sumulat sa akin ang aking kuya Juanito at ipinapatanong niya kung bakit hindi ka raw nagsusulat pabalik sa kanya. Seryosong tanong ni Angelito. Mukha nga siyang twelve years old pero para na siyang adult kung magsalita at mag-isip. Gifted ata tong batang to eh. Ah, abala kasi ako sa madaming bagay. Wala akong oras sa ngayon tumugon sa mga liham. Sagot ko, shucks, isang buwan pa lang ako nandito sa panahong to pero nagle-level up na ang aking pananagalog. Yeah. Sa bagay, mukha kang ang abala. Tugon niya sabay tingin kay Leandro. Wow, di ko alam pero natatawa ko. Talo talaga kami ng batang to ah. Ano ba palang ginagawa niyo dito, Ginoong Angelito? Tanong ni Leandro. Mukhang susungitin din siya ni Angelito. Inutusan ako ni Ina. May pagbibigyan siya ng mga bulaklak, sagot ni Angelito. At Ginoong Leandro, hindi pagmamayari ng pamilya niyo ang lupaing ito. Gusto ko lang ipaalala sa iyo, tugon pa ni Angelito. Nagbow lang si Leandro sa kanya. Mukha namang na-offend si Leandro sa sinabi ni Angelito. Pero wala siyang magagawa. Anak ng gobernador si Angelito at ang pamilyang Alfonso ay ilang siglo nang namumuno sa bayan ng San Alfonso. Kinagabihan, binasa ko ang tatlong magkakasunod na sulat na pinadala ni Juanito. Tinatanong lang naman niya kung bakit hindi ako sumipot sa daungan noong umaga bago siya umalis. Hays, umasa pa man din ako na, oh, delete, delete, delete. Kinabukasan, inutusan kami ni Ina na pumunta ni Maria sa palengke sa kabilang bayan upang bumili ng telang silk para sa kanyang pananahi. Si Maria lamang ang pinagkakatiwalaan niya na bumili ng telang iyon dahil magaling pumili si Maria. Samantalang, sinama lang niya ako para daw hindi ako mabagot sa bahay. Pagdating namin sa palengke, nagulat ako nang makita si Leandro sa tindahan ng tela. Gosh, bakit siya nandito? Ah, anong ginagawa mo dito? Gulat kong tanong sa kanya. Nakangiti lang siya at nagbow sa amin ni Maria. Pasensya na, Carmelita, kung hindi na kita nasabihan. Gusto ka raw surpresahin ni Ginoong Leandro, sabi ni Maria. Nagulat naman ako nang bigyan ako ni Leandro ng white rose.
Nagpasalamat na lang ako at ngumiti din. Binigyan naman ako ni Maria ng, ay, kinikilig siya, look. Gosh, baka may ibang makakakita sa amin ni Leandro. Alam pa naman ng lugar na to na ipinagkasundo na ako kay Juanito. Agad ko na din tinago yung bulaklak. Huwag kang mag-alala, Carmelita. Alam ng mga tao na madalas kong samahan kayo ni Maria kapag lumalabas kayo. Sabi naman ni Leandro. Oh, so parang bodyguard namin siya? Pagkatapos namin bumili ng tela, nagyaya naman si Leandro na magtanghalian kami sa isang kilalang kainan sa bayang iyon. Kainan ng Bayan ang pangalan ng resto. Wow, halos gawa sa kahoy ang lahat ng gamit sa restaurant na to. Shucks, ang saya nito i-post sa Instagram. Anong pagkain pinili mo? Tanong ni Maria kay Leandro. Napangiti naman si Leandro, sabay tingin sa akin. Walang iba kundi ang paborito ng aking mahal, tugon niya, tapos kininditan niya na ako. Wow! Magre-react sana ako kasi biglang dumating na yung waiter at inilapag na niya yung, what? Pinakbet? Carmelita, hindi ba't paborito mo iyan? Mukhang mahal na mahal ka talaga ni Ginoong Leandro, pang-asar pa sa akin ni Maria. Gosh! Mukhang magkasabot sila. Ngumiti na lang ako. Hindi ako pwedeng magtaray, kukuritan ako ni Maria. Hay, tama. Paborito ko nga ito. Sagot ko na lang. Nilagyan naman ni Leandro ang plato ko ng pinakbet at grabe, ang dami niyang nilagay. Para sa iyo yan, huwag kang magpapagutom, sabi pa niya. Naiintindihan ko na concern naman siya pero kasi hindi ako kumakain ng gulay. <laughs> Napatitig lang ako doon sa kabundok ng gulay sa plato ko. Oh, sige na, kumain ka na, Carmelita. Huwag ka nang mahiya pa kay Ginoong Leandro. Pang-asar pa ni Maria. Gosh! Mukha ba akong nahihiya sa lagay na to? Kailangan kong umisip ng paraan. I can do this! Ah, eh, may singaw ata ako. Aray! Palusot ko pa at todo acting ako ngayon habang hawak ang bibig ko. Bigla namang nag-alala yung itsura ni Leandro pero halata namang nagdududa sa akin si Maria. May singaw ka? Ang lakas mo kumain kaninang umaga eh. Pang-asar pa ni Maria at dahil doon nilakihan ko siya ng mata. Gosh, dapat kasi nag-diet ako kanina eh. Masama ba ang iyong pakiramdam, binibini? Tanong naman ni Leandro. At mukhang nalulungkot na siya ngayon. Hays, baka ma-offend siya kapag hindi ko man lang tinikman itong pagkain binili niya para sa akin. My goodness, ang dami ko ng sakripisyo dito ah. Napalunok na lang ako ng malalim at napapikit ang mata ko bago ko sinubo yung kanin na may gulay. Ah, grabe, paano ko paninindigan ang pagiging Carmelita kung araw-araw akong dapat kumain ng gulay? Mahihimatay ata ako. Kumusta? Masarap ba? Tanong ni Leandro. Napatango na lang ako. Sa totoo lang, masarap naman pala yung pinakbet. Yun nga lang, hindi talaga ako mahilig sa gulay.
Pagkatapos namin kumain doon, napadaan kami sa tindahan ng mga accessories na pinuntahan namin noon ni Juanito. Yung tindahan nila Aling Trinidad. Agad akong pumasok sa tindahan para kumustahin si Aling Trinidad. Pero nagulat ako nang makita na iba na yung nagtitinda doon. Nasaan po si Aling Trinidad? Tanong ko sa payat na matandang babae na nagbabantay sa tindahang iyon. Napakunot naman yung noo niya. Hindi mo pa ba nababalitaan, iha? Halos dalawang linggo na rin na nakalipas nang magnakaw ang asawa ni Aling Trinidad ng isang sakong palay sa asyenda ng mga Monte Carlos at tumakas sila. Hanggang ngayon, pinaghahanap pa rin sila ng mga gwardiya personal ng mga Monte Carlos. Matagal na rin nakasangla sa akin ang tindahan nilang ito, kaya kinuha ko na. Galing pa kami sa Bataan at bagong lipat lang kami dito. Paliwanag nung matandang payat na babae. Oh my gosh! Nanlaki din ang mata ni Maria at Leandro nang marinig nilang sinabi ng matandang babae. Hindi siguro alam ng matandang babae na isa kaming Monte Carlos at mukhang hindi niya rin kilala ang pamilyang Flores. Nagnakaw ang asawa ni Aling Trinidad pagkatapos ko pagbigyan ng pabor niya. Siguradong masama ang loob ni ama sa akin. Hay, kaya pala hindi siya masyadong natutuwa sa mga luto ko. Akala ko pa naman hindi lang talaga masarap yung luto ko, yun pala, disappointed siya sa akin. Kinabukasan, pagkagising ko nagulat ako nang makitang inililigpit ni Teresita ang mga damit ko at nilalagay iyon sa isang malaking lagayan na gawa sa banig. Gosh, ganito ba yung maleta noon? Pero in fairness, ang ganda ah. Gising na po pala kayo, binibini. Inihanda ko na din po ang inyong pampaligo. Aalis po tayo, sabi niya habang abala sa pag-eempake. Napakunot naman ang noo ko. Hmm, mukhang ipapa-ambush na naman ako ni Teresita kay Leandro ah. Huwag po kayong mag-alala, binibini. Mali po ang iniisip niyo. Natatawa niyang tugon. Mukhang nabasa niya siguro ang tingin ko sa kanya. Pupunta po tayo sa Laguna. Sa inyo pong Tia Rosario na kapatid ng inyong ina, paliwanag ni Teresita. Oh my gosh! Mamimit ko na naman ang isang kapamilya na mukhang kilala ako at baka magtanong ng kung ano-ano at wala akong maisagot. Gosh, oo nga pala. Sinabi ni ina noon na si Tia Rosario daw ang nagpapadala sa akin ng mga libro. O M G, paano na lang kung tanungin niya ako about sa kwento or sa author ng isang libro? Wow, kailangan kong gumawa ng paraan. Tanghali pa daw kami aalis kaya nagpaalam muna ako kay ina na pupunta ako sa Lawa ng Luha.